So guys, ito po 105,000 pesos labor and materials na kung saan ito po ay updated price nito lamang January 8, 2024 ginawa. And take note, 16 days lamang po ito ginawa. At ito nga po ang nauusong bahay ngayon, ang half cladding, half cement na bahay. So ito po, tatalakayin natin, siyasatin natin mabuti ang bawat detalye ng mga materyales na binahagi at nilathala sa atin ni owner para maipakita sa inyo at pati resibo nito makikita nyo po sa dulo ng video. Kaya ito po guys, tatalakayin natin ito at siyasatin, ilista nyo po at ating kwentahin at ating siyasatin kung ito ba ay accurate dito po sa 105,000 labor and materials na ganitong magandang panimula na bahay na usong-usong style na Korean type, pero ito po ay half cladding, half cement. So ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon. Ang matagumpay na pagpapagawa ng magandang panimula ng very proud owner na bahay ni Sir Rex Soria. So ito po, 16 days lamang ginawa mula ditong January 8, 2024. So ito po, umpisahan natin sa mga hollow blocks, simento, bakal, lahat po yan tatalakayin natin, mga tubular, C-purlins at yero. Kaya ito, ilista nyo na. Ayon po sa details ni Sir Rex, ang sukat po ng bahay na ito ay 16 feet by 20 feet. And then guys, kinonvert natin ito by the meters at lumalabas ito na 4.8 meters by 6 meters and almost 29 square meters po. Guys, ito po ay nakaready sa dalawang kwarto at kitchen and dining area at meron din po itong CR. And then guys, ito po ang mga hollow blocks na nakikita natin na yan na half cement niya. Ayon po kay Sir Rex, dito po sa kanyang mga nagamit ay number 4 po ang sukat. Ito po ay nakaubos ng 320 at sa kanilang lugar ay 11 pesos lamang ang bawat isa. Gumastos siya dito ng 3,520 pesos. Sa semento naman ay 10 bag na semento. Ayan, lahat po ito ay nagkakahalaga ng 2,000 pesos. Sa kanila po ay 200 ang bawat isa. Gumamit siya dito ng bakal na 10 mm at 9 mm. And then guys, sa 10 mm po ay ubos siya nito ng 15 piraso or 15 piraso at 140 pesos ang bawat isa. Ito ay nagkakahalaga ng 2,100 pesos. And then, yung 9 mm ay 12 piraso at 110 pesos ang bawat isa. Ito ay nagkakahalaga ng 1,320 pesos. At nakabili po siya dito ng isang S1 na elf, yung ginamit muna pang asintada dito sa kanilang half cement. So ayan po, nakikita natin, meron na po siyang bubong at nakakabit na nga po yung mga tubular. At ito nga po ang ating pag-uusapan. Ilista nyo po at nakadetalye po ito sa kanilang mga resibo.
Guys, sa mga tubular po, ayon kay details ni Sir Rex, 2x3 ang kanyang ginamit at ito ay 1.5 ang kapal. Umuubos siya dito ng 15 piraso. Lahat po yan ay nagkakahalaga ng 600 pesos ang bawat isa. Ito po ay 9,000 pesos lahat ang kanilang nagagastos. Gumamit din siya dito ng 2x4 at 1.2 ang kapal. Apat na piraso at 616 pesos ang bawat isa. Ito ay nagkakahalaga ng 2,440 pesos. And then guys, sa 1x3 naman, ito ay 1.2 din ang kapal. Pitong piraso, 410 ang bawat isa. Ito ay nagkakahalaga ng 2,870 pesos. Yan po ay mga tubular. And then meron din po siyang ginamit dito na 1x2. Yan po yung ginamit ng mga pamakuan sa wall. And then ito po ay 30 piraso at sa kanilang lugar ay 300 pesos ang bawat isa. At ito po ay 1.2 ang kapal at lahat po yan ay nagkakahalaga ng 9,000 pesos. Yan po yung 1.2 na kapal na 1x2. And then guys, C Purlins, gumamit din po sila dito ayon po sa details ng resibo ni Sir Rex. Ito po ay 2x3 at 1.2 ang kapal. Kabuuan, 20 piraso. Yan po yung ginamit sa mga pamakuan ng yero nila, yung kanilang steel trusses. At ito po ay 355 pesos ang bawat isa at nagkakahalaga ito ng 7,100 pesos. So guys, sa mga rib type naman na kanyang yero or color roof na ginamit, meron po siya ditong 5.5 meters ang haba at ito ay 8 piraso. Meron ding 4.5 meters at meron siyang 7 piraso. Yan po ay color roof long span rib type. So ayan po, nakikita nating mga bakal na yan. Yan po yung mga tubular 1x2. Yan po yung mga pamakuan ng kanilang cladding. At yung yero naman, ayan, yung iba pong mga tubular dyan at yung trusses, yan po yung kanilang C purlins. Ayan, nakikita natin na yan. Yan po yung kanilang steel trusses na ginamit. And then yung cladding naman guys, ito po. Ayan, maraming nagtatanong about sa cladding kung paano ba to. So ayon po sa details ng resibo ni Sir Rex, ito pong mga cladding ay bumili siya dito, kabuuan lahat 27 meters ang nagamit niya dito. By meters pala ang bilihan nito. Meron din po siyang mga 2 meters, meron 3 meters, depende po sa sukat ng inyong bibilihin. So kabuuan, 27 meters ang ginamit dito sa bahay na iyan. So ayan po, kung mapapansin natin guys, ayan. Yan na po siya. So ayon po sa details ni Sir Rex, meron po siyang ginamit dito na dalawang skilled worker. At meron po siyang isang labor. Ayan, na worker at kasama na rin po siya paminsan-minsan na nagle-labor. And then ito guys, January 8 ito sinimulan nitong 2024.
16 days lamang ito ginawa. At ayon sa details ni Sir Rex, dito po sa kabuuan na binanggit natin na ito, yan na po ang kanyang mga nagamit na materyales. At ito po, lahat ang mga resibo nandito po naka-indicate, tingnan nyo na lamang. Lahat po ng ito, labor and materials, ang kanya na pong nagastos dito ay nagkakahalaga na raw po ito ng 105,000 pesos. So ayan po, tingnan nyo po mabuti. Sa magandang panimula na ito, sa 105,000, half cladding, half cement, at nakasunod sa usong design na Korean type. So guys, ito po yung mga resibo, tingnan nyo. Ayan. Ayan po, ayan, mga nakasulat na yan. Ayan, checkin nyo na lang at yung mga binanggit natin at inyong siyasatin at kwentahin. So once again, congratulations po sa iyo, Sir Rex Soria from M'lang, North Cotabato. Thank you.